Magpapakulo tayo ng herbal na pine tree. Ito yung herbal na pine tree guys. Yan, iinumin natin. So, ito yung sobra niya. Kumuha lang ako ng kaunti, tapos yung sobra, itatago ko. Effective ito guys kasi ito yung 4 years ago na yata yon. Ayan guys. Napaka-effective. Pinakuluan guys. Ayan. Ganito ang magiging itsura. Magiging kulay, ano siya, kulay pula. Pag pinakuluan siya, konti lang yung nilagay ko na tubig. Tamang-tama lang ito hanggang mamayang gabi. Ayan, takpan natin. Ilagay natin dito. Uminom na ako kanina. Ito yung ininuman ko. Kukuha tayo ng ano lang, mga kalahating baso. Uminom na ako kanina guys. Ito yung sobra. Dagdagdagan ko lang. Ayan. Yan, ito ang hitsura. Parang ano siya, ang kulay niya parang mangustin. Hindi siya mapait pero ano siya, yung lasa niya is parang murag ladang. Mura siya ladang. Kung sa mga Bisaya, ladang ang tawag. Pero kung sa Tagalog, hindi ko alam kung ano yung ladang. Dati, uminom na ako nito, mga 4 years to 5 years ago na yata yon. Kasi nagkaroon ako ng binat. Yung ano ko, yung ngipin ko, lahat ng ngipin ko masakit. Tapos yung dito na part ko, na ulo, masakit siya. Tapos, nagtaka ako kasi yung sakit na nararamdaman ko, hindi siya nawawala. 'Di ba kadalasan pag sumasakit yung ngipin natin, tsaka kumukonekta sa ulo, 'di ba, pag iinom tayo ng mga gamot, 'di ba dapat eepekto yan sa sakit natin. For example, iinom tayo ng ngayong araw, dapat mga 10 minutes to 30 minutes or 20 minutes, 'di ba dapat mawala yung sakit. Dati guys, last last year, Nung nagkasakit ako, kahit ilang ulit pa akong uminom ng gamot, hindi talaga tinatablan. Kahit sana man lang mawala man lang yung sakit na kahit na mga 3 minutes man lang, yung makapagpahinga lang yung katawan ko sa sakit na nararamdaman ko, pero wala talagang epekto guys. Hindi talaga tumatalab yung mga gamot, kahit anong klaseng gamot. Yan, sinubukan ko na pero wala talaga. So, ang nangyari, tiniis ko na lang. Tapos one time, pumunta kasi ako sa school kasi nga, naghahatid ako ng anak ko. Nung pagpunta ko sa school, mayroon akong isang kaibigan doon na nagtaka siya kasi matamlay yung ano ko ba, yung itsura ko. Kaya sabi niya, ano daw nangyari sa akin? Sabi ko na masama talaga ang pakiramdam ko. Sabi ko sa kanya na lampas na buwan na hindi tumatalab yung gamot. Parang nabingin na ako sa gamot na iniinom ko kasi hindi talaga siya umiepekto. Yan, tapos hindi rin naman ako nakapag-check up nung time na yon. So, ayun na nga, yung advice niya sa akin is, ano daw, dadalhin niya daw ako doon sa bahay ng kaibigan niya kasi meron daw silang ano doon tanim na pine tree. Tapos, yung balat daw noon at saka yung ugat, yun daw ang silbi gamot. Bali, lalagyan lang daw yun ng tubig, papakuluan, tapos iinumin, parang gawin mo lang daw na tubig. So, syempre, ako, naniniwala naman ako sa mga herbal-herbal na yan at saka marami din nagsabi, nagtanong-tanong din ako kung totoo yun. Marami nagsabi na totoo daw talaga yung pine tree. Ito guys, ano lang ito ha, experience ko lang, sa akin ko lang, hindi ko talaga sinasabi na i-take nyo to or inumin nyo to kasi hindi naman ako doktor. Sa base lang po ito sa experience ko at ayon na rin sa mga kaibigan ko, sa mga nakilala ko na nagsabi na magaling daw talaga yung pine tree na ano, iba-ibang klase ang pine tree guys, hindi lahat ng pine tree. Ang pagkakaalam ko sa pine tree na ito is yung dahon niya is yung parang kasing nipis ng ano, buhok. Ganun. Parang walis tambo, ganun ka ano, kanipis yung mga dahon niya. 'Di ba may iba-ibang klaseng ano, pine tree na puno, meron yung madalas nakikita natin sa Baguio. Hindi ganun. Ibang klase ito na ano, na pine tree. Papakita ko sa inyo yung dahon niya. Dali lang. Ayan, ganito ang dahon niya guys sa yung pine tree na tinutukoy ko. Ganito ang dahon. Ganito ang dahon niya.
Ganito ang dahon ng tinutukoy kong pine tree. Ayan. So, ayun, sinubukan kong inumin. Nakainom ako ng pag-abot ng mga 1 week, guys. Talagang nawala talaga yung sakit ng ulo ko, yung ngipin ko na hindi gumagaling. Tsaka nagtaka ako bakit lahat na ng ngipin ko, eh, sumakit na. So, nung ininom ko itong pine tree, bigla talagang wala. Kaya malaking pasalamat ko talaga sa friends ko. Hindi naman siya totally na nawala kagad sa unang inuman lang, di ba? Umabot pa siya ng, basta may napansin na ako after 3 days, may ano na, may pagbabago na sa pakiramdam ko, na nakakatulog na ako, ganyan. So pagdating ng 4 days, hanggang sa tinudo ko, ininom ko hanggang sa 1 week. 1 week, lumampas na. Lumampas pa nga ng 1 week yun. Ininom ko siya, ginawa ko na lang siyang tubig kasi gusto ko talagang ma-sure na talagang wala na talaga ang sakit ko. Kasi gusto kong gumaling nga. Kasi alam nyo, mahal kasi pag pupunta tayo sa doktor, di ba? Mahal. Kaya, yun, naghanap ako ng mga herbal-herbal. At yun talaga guys, nakatulong sa akin. Ito, nakatulong talaga sa akin. At saka ngayon, bumalik ako. Nag-inom ako ulit nito ngayon. For how many years na nakalipas, bumalik ako sa pag-inom nito kasi yung tainga ko masakit siya. Masakit yung tainga ko, tapos yung ngipin ko naman, nagsa-start na din siya na sumakit, tapos parang bumalik dati na masakit lahat. So, tinry ko na naman ulit ito. I-update ko kayo kung talagang gagaling ako. Pero hindi ko alam kung dito sa tenga ko kung gagaling ba ako. Kasi ang tenga ko kasi is na-infect. Na-infect siya, tapos nagpa-consult ako sa doktor. Ayun, meron namang drops na binigay sa akin. So, ang problema ko lang is yung mga ngipin ko sumakit. Siguro nabinat na naman ulit ako. Kaya ito, ano na naman ako. Uminom na naman ako. So, yun lang. Sana guys ay makatulong sa inyo itong aking video. Hanggang sa muli. Bye! Maraming salamat sa panonood. At sa mga hindi po nakakakilala sa akin, sa hindi pa nakakakilala sa akin, please po paki-subscribe po at paki-click po ng notification bell dyan po sa baba. At saka kung nagustuhan nyo po itong aking video, paki-bigay po ng likes. Maraming maraming salamat. Bye!